Ito po ang Manama. Dito po ako pumunta para tikman ang halo-halo nila. Dito po kami sa Darius Kitchen. Dito po ang Manama. Sentro to ng Manama. So, ayan po. Diyan po sa unahan na yan ng simbahan. So, nauhaw po ako at sabi ko, masarap kumain ng malamig. Kaya sabi ko, gusto kong itry ang halo-halo dito. So, ayan po. Tikman natin ang halo-halo. Ayan po, pumasok si Kabayan. Dito po ako papasok sa restaurant na to. Ayan po, may mga kabayan din natin. Ito po ang mga tinapay nila. Ayan. Bakery na din po siya, hindi lang siya restaurant. Yan po mga kabayan natin. So, bukod po sa restaurant siya, pwede din kumanta yung mga customer. Ayan, si ate ang galing kumanta. Wala po. <laughs> Pwedeng kumanta ang mga kumakain dito. Ayan, mga kabayan natin, O F W ng Bahrain. Mabuhay tayong lahat. Ayan, si ate nagbablog din. Ayan po yung may-ari. Ayan. At ayan si ate nagpipili ng kanta. <laughs> Ah, dito po kami sa Darius Kitchen. Siya po yung may-ari dito, si Madam.
Oo, party hall.
Nangutang kami ng halo-halo. <laughs>
Pag gusto niyo magpa-party.
Kasi hindi ko dala yung pang-benefit ko at sika wala silang card. Ano daw?
Birth year.
So sabi nila, mangutang daw kami, pwede mangutang. Nakautang kami ng halo-halo. <laughs> Babayaran na lang.
May tatlo.
So, ayan na po. Done na yung halo-halo. Ayan.
I will, I will, you and Lendra cancel day off.
Maraming salamat.
I'll be, maybe next,
Wow, galing naman. Sarap-sarap.
huh? Mm. And then uh, Lendra day off, okay?
Ayan na po yung halo-halo. Done na. Kain na tayo. Para ano, mainit na kasi, sarap kumain ng halo-halo ngayon.
Manesh is split.
Din po yung iba kumakain sila ng lomi. So, ayan po. Kain na tayo ng halo-halo. May nahulog pala. Inano ko kasi. <laughs>
No, that's uh.
Ayan po, sarap ng uh, halo-halo ko. May leche flan siya, may ube, at saka gulaman. Saka may ano ba to? Munggo?
Why I put Manesh one to ten? But I, but I need, I need, I need, I need, I need Manesh until closing time.
Ang hirap haluin. <laughs>
Split is one to four, right? Uh, eleven to four. So for four o'clock, the uh, function is finished, right? Oh, okay, okay.
Ay! Ayan, sayang.
Just make it like that. You give the day off to Lendra, and then uh, you morning is Manesh split. That's all. Okay.
Ang sarap po ng halo-halo dito sa Okay na yung lasa.
Oo.
Sa akin parang matabang pa.
Lagyan mo lahat yan.
Baka kailangan ng Milo. Kailangan ng madaming asukal, matabang eh. Baka nasa ilalim yung asukal ko. Kain po tayo ng halo-halo.
Hindi ko ito maubos. Ang dami.
Ikaw yun eh. Meron sila pambalot dyan.
Ito po, hindi ko po naubos yung halo-halo ko kaya tinake away ko na lang. Maraming salamat. Nangutang kami ng halo-halo. <laughs> Mabait si, si Madam dito sa Darius Kitchen.
Darius Kitchen.
Nagpapautang sila pag walang pangbayad.
Subscribe, subscribe po, subscribe po kayo, makita niyo yung ano niya.
Ay, sige, tag mo kami.
<laughs> Ayan po, maraming salamat.
Darius, kainan sa Manama.
Thank you for watching.
Tag niyo ako, ah. Vlogger pala kayo.